Wow, daming huli. Daming huli niya, oh.
Dami ha. Huwag mong papatayin agad. Ito na. Nakakadali tayo ng pang-ulamin. Ito, oh. Tayo naman na kanina, alas 10. At lumusong tayo, nakadali naman tayo ng di tayo nalugi.
Wow, laki.
Oh, napana natin, no? Oh. Ah. Laki. Oh. Tapos may banak. Ang ginamit natin din ay pana. Ito pana. Saka antipara.
Ano muna kaya? Patayin ko na.
Ayan.